Channel. Ayun. Ako po si Oliver at uh, gagawa pa tayo ng video reaction at uh, yun. Sa bago pa dito sa YouTube ko, please po pa-subscribe po at comment po kayo dyan. Ayun mga boss, pa panoorin na natin. Let's go!
Na tinatawag na One Man Hide and Seek. Ang larong ito ay katulad lang ng larong tagu-taguan, pero hindi tao ang maghahanap sa'yo, kundi isang manika.
Ay putik manika. Ah, takot naman yun.
At bago simulan ang larong ito, ay kailangan mong magsagawa ng isang ritual na kung saan ay magagawa mo di umanong makatawag at papasukin ng isang kaluluwa o multo sa isang manika.
Hmm.
At ang manikang ito ay magkakaroon ng buhay, gagalaw at hahanapin ka. Ginawa nga ito ng isang lalaki sa Japan, pero makalipas din ng ilang minuto ay tinapos niya na agad ang laro bago pa man
Nakakatakot, putik. Ikaw pa naman ganyan, no? Diba?
yaring kakaiba. Pero lingid sa kanyang kaalaman na meron palang nakuha ng kakaiba ang kanyang kamera.
あなたの負けです。
Hmm. Ay, putik na yun.
お しまい。あなたの負けです。おしまい。あなたの負けです。
Nagre-ritual siya, no? Ano ba ibig sabihin na yung sinasabi niya? Sa mga ano dyan, mga magagaling mag Nihongo. Ayun. Comment po mga boss.
おしまい。あなたの負けです。おしまい。
Hmm.
あなたの負けです。おしまい。
Green po. Ah. Ay, putik. Ay. Hmm. Kahit, kahit pangalawang beses ko pinanood pero nakakatakot pa rin. Ayan, may lumabas dito. Na mukha. Mukhang bata. Ayun o, yun. Ayun o. Ay, hindi mo ano. Ano, wala, putik. Ulit, ulit natin. Ayun o. Oo. Ano na. Matay. Grabe, nakakatakot. Nawala na. Ayun.
Mula sa bidyong ito nakuha ilang sandali bago niya tapusin ang laro at bago niya patayin ang kandila, makikita mula sa salaming ito na malapit sa manika ang tila isang mukha ng babae.
Oo na, yun o. Hindi niya napansin siguro. Ito ito. Ano ito? Ay, iba yung ano. Oh, wala. Iba talaga. Ay, parang, yung parang The Grudge, no?
Totoo nga kaya ang bidyong ito na mula sa Japan? Posible nga kaya na isang multo ang nagpakita mula sa salaming ito? May lakas din ba kayo ng loob para
Paano, guys, sa- sabi lang, pag ganyan siguro, mga edit lang. Pero, imposible naman ini-edit yan. Hindi basta-basta maano yan. Pag, pag uh, ano, tignan nyo, hindi ma-edit ng ganyan.
subukan ang larong ito? I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong opinion.
Comment lang mga idol.
Ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At kuha naman di umano ito sa isang lugar sa India ng isang lalaki na inabot na ng gabi sa kanyang trabaho.
Hmm. India.
Nang walang ano-ano'y bigla na lamang siyang makarinig ng boses ng isang sanggol na umiiyak.
Ah, galing sa trabaho siya. Oh.
करना तो मैं आपको इधर भी विजिट करा देता
So, pag ikaw galing sa trabaho, tas ganyan dyan sa ano, dan sa may mga ano, kagubatan na yung mga ganyan lugar, ah, putik na yan. Nakakatakot.
हूँ, क्योंकि कहते हैं कि ये देखो आप,
Ay, ayun, narinig nyo.
हाँ।
Uy, yung parang ano, yung sobrang iyak lang na bata.
कौन है? बाप रे, कौन है? जो भी है सामने आओ। हाँ, कौन है? अरे बाप रे, भगवान मेहर करे, मालिक बचाए। कौन है?
Putik na yan.
ओ, ओ बाप रे।
Ay, grabe. Grabe ng paling, nakakatakot talaga.
Mula sa bidyong ito maririnig ang tila boses ng isang sanggol, pero mas nakaramdam na siya ng kilabot matapos niyang marinig ang isang makapanindig balahibong tinig. At nang ipaling na niya ang kamera kung saan ito nagmumula, nagpakita sa kanya mula rito ang tila isang babae na may puting kasuotan at mahabang itim na buhok.
Uy. You know? Putik na yan. Ayan mga boss. Ito po ang video na to, kagaya kay Sir Chris po. Ayan. So hindi pa nakapanood ng mga video ni Sir Creeps, ayan nasa description po. At uh, gustong manood ng full video niya, ayan. Tingnan na, bisitahin niya, subscribe si Sir Creeps. At ayun, uh, dito lang nagtatapos yung vlog natin. Yung dito lang nagtatapos yung uh, reaction video natin. Ayun, salamat sa pagsama, sa panonood. At sa sa ulitin mga boss, subscribe din kayo sa YouTube ko at ma- uh, ma-update kayo sa bago kong uploads. Ayun, thank you very much po. Peace be out. Thank you very much po. Salamat po. See you next time.